Hello maliligalig! This is me again, your maestrang maligalig. Huy! For today's video nga ay samahan ninyo ako at sasagutin natin ng isang katanungan ng ating isang follower. Ayun nga ay kung paano daw gamitin itong Anycast. Una nga ay isasaksak natin ito sa H D M I ng ating T V. At eto namang U S B port ay isasaksak natin sa U S B hub or pwede rin namang sa power outlet. Gamit ang adapter, syempre. Charis. And then sa iyong T V, hanapin mo si H D M I. And then lalabas ito. Diyan makikita mo kung ano-anong mga gadgets ang pwedeng i-connect kay Anycast. Una nating i-connect ang iPad. Syempre, pupunta ka sa settings, then punta ka kay Wi-Fi, i-on mo yon and then hanapin mo si Anycast. And then i-connect mo lang gamit ang password na lumabas sa T V monitor. And then sa control center, i-on mo lang ang screen mirroring and then hanapin mo si Anycast. Ganun lang. Ngayon naman ay i-connect natin ang ating Windows ten laptop. Pindutin mo lang si settings and then hanapin mo si display settings. Scroll down mo para makita mo si connect to a wireless display. Pindutin mo lang yon and then hanapin mo si Anycast, then connect. And then ayun, nakakonect ka na, wireless. At lastly, si MacBook naman ang ating i-connect. O ayan, sumusobra na kayo, charis. Dito naman kay MacBook, kung papaano mo kinonect si iPad, eh ganun lang din naman ang gagawin mo. Kaparehas lang din niya. Open mo yung Wi-Fi and then hanapin mo si Anycast and then connect. And then after mo ma-connect, punta ka kay Control Center and then hanapin mo si screen mirroring. And then i-connect kay Anycast. Kas, kas, kas. Paulit-ulit. Charis. And then iyon, connected ka na. O ano, may natutunan ka. At iyon lang for today's video. Salamat sa panonood. Follow for more. Thank you!